Hindi ko sa na matulog man.
Bago muna natin gawin ang ating buto ng baka, ilaga po muna natin siya kasi sa totoo lang po matigas po talaga ang ating karne ng baka.
Turog.
So, ilaga muna natin siya for thirty minutes sa ating pressure cooker.
Pagli mo siya ngayon sa phone ate ni. Sabi mo taw. Hindi na itag din sa. Ay, pamipitan natin timpay jay.
Ang kultulin nga. Ang pagipalino nga.
Ah.
Ah?
Pamipitan ta simba.
Kamu ah. Ni ako ni.
Alay.
Oh, kasa.
Siga muna tayo ng ating paglulutuan ng ating
Yan, dalan mo kaya.
ulam for today.
Uwi na na
Pakuluan muna natin siya ng thirty minutos para siguradong malambot yung ating buto ng baka.
Summer ta.
Sakto di palingon. Ay, di palingon. Ay,
Tapos na natin lagayin yung ating buto ng bawa, ma, an, baka. Ngayon naman ay magigisa na tayo ng ating sibuyas at bawang. Hello, hello everyone! For today's vlog po ay buto ng baka. Magluluto po tayo ng kakaibang luto ng ating buto-buto ng baka. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe, share, and like po sa aming mga videos. At sana masuportahan niyo po, po kami. Manood pa po kayo ng aming mga videos para sa aming pa pong mga susunod na mga video. At kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na videos. Salamat po.
Deliciously taste po mga ka-friendship. Ito na po ang ating buto-buto ng baka with mushroom and pineapple. Please support our channel. Please subscribe. And thank you for watching. Tapos na natin lagay yung ating buto ng baka. Ngayon naman ay magigisa na tayo ng ating sibuyas at bawang. Maglagay lang tayo ng mantika. Una ay ang ating bawang. Hintayin lang natin siyang masangkot siya bago natin isunod yung ating sibuyas. Pwede rin naman yung hindi masyadong masangkot siya bago natin ilagay yung ating sibuyas. Para sa akin kasi mas masarap yung medyo toasted yung kanyang bawang. Sunod ay ang ating sibuyas. Ngayon naman ilagay na rin natin yung ating buto ng baka. Dahil napalambot ko na siya, lutuin lang natin siya ng saglit. Haluin natin. Ngayon naman ay ang ating tomato sauce. Haluin lang natin konti. Then, maglalagay tayo ng paminta. Lagay din tayo ng konting achuete powder. Haluin natin.
Ngayon naman maglalagay tayo ng patis. Hello, hello everyone! For today's vlog po ay buto ng baka. Magluluto po tayo ng kakaibang luto ng ating buto-buto ng baka. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe, share, and like po sa aming mga videos. At sana masuportahan niyo po po kami. Manood pa po kayo ng aming mga videos para sa aming pa pong mga susunod na mga video. At kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na videos. Salamat po.